Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Gustong gusto mo bang mag-ipon at nahihirapan kang mag-ipon? Tapusin at panoorin mo ang video ito, meron akong share sa inyong mga tips kung paano makapag-ipon ng mabilis. Pero kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga pala si Junri Salut, ang dating OFW, dating Marino at ngayon ay isa ng entrepreneur at isang content creator. Noon, nung nagsimula ako magtrabaho sa napakaliit na sahod, lalong-lalo na yung naumpisahan kong trabaho dito sa probinsya namin ay napakababa ng sahod, ay nakabase kami sa provincial rate na sahuran dito sa probinsya namin. Kaya kung iisipin natin, napakahirap talagang mag-ipon kung halimbawa ang napakaliit yung kinikita natin. Ang hirap i-budget ng income natin sa napakaliit na sahod. Hanggang sa nakapagtapos ako ng kolehiyo, nakapagtrabaho ng isang fast food sa Maynila at medyo tumaas-taas konti yung sahod ko doon dahil sa medyo mataas yung rate sa Maynila kumpara dito sa probinsya. Ang problema, ay hihirapan pa rin akong mag-ipon. Kaya habang tumatagal, nag-aaral ako kung paano talaga mag-ipon para sa sarili ko. Dahil sa ang pinaka-goal ko noon ay makapagtrabaho sa barko sa ibang bansa, kaya napilitan akong mag-aral paano mag-ipon para pang tustos doon sa aking mga papeles na gagamitin at mga training na gagamitin doon sa pag-apply ko sa ibang bansa. Pero bago ang lahat, na-experience ko muna yung magtrabaho bilang isang dishwasher at bilang isang waiter sa isang music lounge at saka naging service crew ako ng isang fast food sa Maynila hanggang sa nakapag-experience ako sa fast food pagkatapos ko mag-aral ng kolehiyo, at ilang buwan lang ay nag-apply uli ako doon sa Super Ferry at natanggap naman ako, at ang naging posisyon ko doon sa Super Ferry ay unang-una dumaan muna ako sa dishwasher hanggang sa naging food attendant hanggang sa nag-waiter. Ang sistema kasi doon sa Super Ferry, nag-apply ako na food attendant ay na-experience ko yung maging dishwasher, maging food attendant, maging busboy at maging waiter. Iikutin mo yung iba't ibang posisyon doon sa isang department dahil yun ang sistema nila. Kaya inabot din ako ng isang taon doon sa Super Ferry bago ako nakapag-ibang bansa. Kaya medyo nahirapan ako noong mag-ipon, kaya napilitan akong pag-aralan kung paano talaga mag-ipon. Lalong-lalo na na wala talagang nagturo sa atin kung paano mag-ipon. Kaya ito, yung experience ko na to, isi-share ko sa inyo kung paano ko natutunan ang mag-ipon na kahit sa maliit na sahod na inumpisahan ko ng aking experience sa trabaho hanggang sa nag-ibang bansa ako, ito ay natutunan ko base sa aking pag-aaral at pagsisikap na mag-research at magtanong-tanong sa mga kasama natin sa trabaho. Kaya ito ang isi-share ko sa inyo. Unang-una, meron akong ginagamit na formula na hinding-hindi ko makakalimutan at natutunan ko yan sa kasama ko sa trabaho. Ang formula na to ay income minus savings equals expenses. Yan yung lagi kong iniisip noon at lagi kong pinapractice na kailangan pag sumahod ako, kukuha kagad ako ng percentage doon sa total income ko at itatabi ko yon para sa savings ko bago ko siya paghati-hatiin sa mga kailangan kong gastusin. Pero medyo matagal ko ring natutunan at nai-apply sa sarili ko yan, yung formula na yan, dahil sa medyo mahirap talagang i-adapt, lalong-lalo na pag maliit lang yung kita natin. Hanggang sa naging practice ko na siya hanggang sa kasalukuyan. Pangalawang pamamaraan guys para makapag-ipon ka agad ng pera ay ang pagbabawas sa paggastos. Kailangan yung mga gastusin natin, marunong tayong maghimay-himay kung ano ang needs tsaka wants. Kailangan nakapokus tayo doon sa needs natin at saka na yung wants. Pag halimbawang maliit pa yung kinikita natin at wala pa tayo passive income, hanggat maaari, huwag mo muna nating bilhin yung wants. Unahin natin yung needs natin at bawas-bawasan ang paggastos. Yung mga hindi kailangan na gastusin, tanggalin mo muna natin yan. Ang pinaka-importante ay unahin natin yung pinaka-needs ng ating buhay. Sunod na pamamaraan na isi-share ko sa inyo ay yung sanayin natin yung sarili natin na mamuhay tayo ng simple. Yung ibig kong sabihin mamuhay tayo ng simple ay huwag tayong masyado gumastos ng above sa kinikita natin. Kaya kailangan, pagkahalimbawang gumastos man tayo, doon tayo mag-a-adjust sa income natin na bawas na natin yung ipon natin doon sa income natin. Kung ano lang yung natitira, yun lang ang igagastos natin. Huwag nating sanayin yung sarili natin na pagka nakahawak tayo ng pera, waldas ka agad. Napakahirap kasing masanay na pag halimbawang meron tayong pera, bili tayo ng bili. Kaya isang magandang tip ay huwag talaga natin sanayin yung sarili natin na bili ng bili. Kailangan pag-isipan natin ng matagal bago tayo bumili ng isang bagay na bibilhin natin. Kung hindi naman yan needs at medyo mapamahal ka, huwag mo munang bilhin natin. Unahin muna natin yung needs natin. Kaya isa yan sa tip para makapag-ipon. Unahin talaga lagi ang pag-iipon bago tayo gumastos. Sunod na pamamaraan kung gusto mo talagang makapag-ipon at nang makapag-ipon ng maraming pera ay magiging creative tayo. Kailangan dagdagan natin yung kita natin. Huwag tayong maging stagnant. Eh kung halimbawa kung nagtatrabaho tayo sa isang kumpanya, sahod, at mayroon kang naiipon, gumawa ka ng paraan na yung naipon mo ay maging negosyo mo na kumikita siya. Yung pera na naipon mo, huwag na huwag mong ilagay sa bangko o sa isang lugar na naka-standby lang siya. Gumawa tayo ng paraan na kumikita rin siya. Habang tayo nagtatrabaho, yung pera na iniipon natin, hanapan natin ng paraan na mag-grow din siya. Or ipuhunan mo sa negosyo yung naiipon mong pera. Huwag matakot na ipusta yung ipon natin sa isang negosyo dahil isa yan sa mga pamamaraan na yung pera natin ay kailangan nating pagalawin. Kailangan mag-grow siya. Sunod na pamamaraan ay share ko sa inyo para madaling makaipon ay gumawa tayo ng budgeting. Maglaan tayo ng budget. Pagka halimbawa nakatanggap na tayo ng sahod, kukunin kaagad natin yung pang savings. At yung natitira, laanan natin ng budget, gawa tayo ng budgeting plan. At focus tayo kung ano lang yung nasa plano natin. Huwag tayong sumubra dahil pagka halimbawang sumubra yung gastos natin, wala talaga tayong maipon. Kaya kailangan natin ng plano sa pagbabudget. At ang huling isi-share ko sa inyo na pamamaraan para makapag-ipon ay kailangan talaga nating iwasan ang pag-utang. Kung ikaw ay may utang ngayon sa iyong kaibigan o sa kahit kanino man o sa iyong kapitbahay, ngayon pa lang sasabihin ko na sa iyo na hanggat maaga pa, bayaran mo na yan ng dahan-dahan. Pagka natapos mo nang bayaran yung utang mo na yan, kung saan ka may utang ngayon, huwag na huwag ka nang umutang. Iwasan natin ang umutang para makapag-ipon tayo. Dahil kung panay tayo utang, hindi pa natin hawakan yung sahod natin, ubos na yung pera. Mas maganda yung wala kang utang, kahit maliit ang sahod mo, at pagkatanggap mo ng sahod, tabi ka agad ng savings, saka natin gagastusin. Kaya yung maipapayo ko sa inyo sa mga baguhang nagtatrabaho ngayon, ngayon pa lang, mag-ipon na kayo. Mag-ipon kayo sa future nyo. Kung ano yung gusto nyo mangyari sa buhay nyo after 5 years, after 10 years, pag-ipunan nyo yan habang maaga pa. Huwag na huwag nyo pansinin kung ano man yung maririnig nyo na mga negative sa paligid nyo o sa mga kaibigan nyo o sa mga kakilala nyo. Ituloy mo yung napag-isipan mong plano at kung ano yung gusto mo mangyari sa kinabukasan mo, dapat doon ka lang nakapokus. Kasi sa bandang huli, kung magtagumpay ka, ikaw rin yung mabiyayaan. Ikaw rin yung maging masaya. Basta diretso yung patutunguhan mo, mararating at mararating mo pa rin yung tagumpay. Sigurado ako, pag nandun ka na sa tuktok ng tagumpay, hindi lang sarili mo, lahat ng pamilya mo na umaasa sa'yo ay magiging masaya. Maging successful din yung buhay nila. Kaya tayo nagsikap dahil hindi lang para sa sarili natin, para din sa pamilya natin. Kaya guys, hanggang dito na lang muna sa video ko na to. At kung meron kang natutunan at nakakapulot ka ng aral sa sinishare ko sa inyo, palambing naman ng isang like, share, and follow my YouTube channel. See you next time. Brum brum. Bye!